Pupunta dito, sir, makikiusap po kami, sir. Hindi naman po nangangalyak yan, sir, eh.
Ganito po, ate. Bitawan niyo muna.
Usap ko lang po kasi
Bakit doon siya sa gitna ng, ng kwan nagsilip ng mga truck?
Doon po kasi nagta-tricycle. Nagta-tricycle po yun.
Sana nga nagsabi, eh, walang bakal daw eh. Oh, ayan, mga witness namin, mga M T P B.
Hindi naman, sir, hindi ngayon lang po yan, sir, hindi po siya dito, sir.
Oh, ate, salita ng anak ko, pagsilip, wala namang bakal.
Hindi naman po, hindi naman po maano dito yung dito eh. Hindi naman po dumadayo dito, yan po na.
Nasa kote ng Manila Police District ang isang jumper boy makaraang maispatan mismo ng hepe ng M P D Station one na si Police Lieutenant Colonel Ronald De Leon sa kahabaan ng Road ten sa Tondo, Maynila. Pasado alas onse ngayong araw ng Sabado, bumabagtas sa kahabaan ng Road ten sa Tondo si Lieutenant Colonel Ronald De Leon patungo sana sa isang komperensya sa Manila Police District Headquarters. Lulan ng kanyang pribadong sasakyan, pagsapit sa kanto ng Zaragoza at Road ten ay kanya mismong naispatan ang isang lalaki sa gitna ng kalsada sumisilip sa ilang truck na dumaraan sa nasabing lugar. Dahil dito, agad na dinamba ni Lieutenant Colonel De Leon at kanyang mga tauhan ang nasabing jumper boy at hindi na nagawang makapalag pa ng masakote ng M P D Station one sa nasabing area. Ang naturang pag-aresto ay nasaksiyan ng ilang mga testigo, gayon rin ng mga duty traffic enforcers ng Manila Traffic and Parking Bureau. Agad namang rumisponde ang mga beat patrollers ng M P D Delpan Police Station twelve sa nasabing lugar. Dumating din sa area ang ina ng nasabing jumper boy, itinanggi ang illegal na aktibidad at tila sinabing mabait ang kanyang anak.
Kapulisan, nangyari, ang okay, sumilip sa may truck. Nandun kami sa likod ng truck, ha?
Hindi naman sir nag-sir eh. Hindi na po talaga maka...
Hihintayin pa ba namin, ate?
Hindi na po, hindi na po siya pupunta dito, sir. Makikiusap po kami, sir. Hindi naman po nangangalyak yan, sir eh.
Bitawan niyo muna.
Usap ko lang po kasi
Bakit doon siya sa gitna ng, ng kwan nagsilip ng mga truck?
Hindi nagta-tricycle po yun.
Sana nga nagsabi, walang bakal daw eh. Oh, ayan, mga witness namin, mga M T P B.
Hindi naman, sir, hindi ngayon lang po yan, sir.
Oh, ate, salita ng anak ko, pagsilip, wala namang bakal.
Hindi po siya dito, sir eh. Hindi naman po, hindi naman po maano dito yung dito eh. Hindi naman po dumadayo dito, yan po na yung nakikiusap ko lang po.
Kaso nasa gitna. Kaso nasa gitna.
Sa
Sa likod.
Kaugnay nito, agad na tinurn over sa kustodiya ng M P D Delpan Police Station twelve ang nasa koteng jumper boy. Sa gabay ni M P D Director Police Brigadier General Arnold Abad at direktiba ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso, ang kahabaan ng Road ten sa Tondo, Manila ay bantay sarado ng M P D Station one katuwang ang D M F B M P D at iba pang presintong tulad ng M P D Station two at M P D Station twelve na kapwa nakakasakop sa kahabaan ng Road ten sa Tondo, Manila.